So kung uupa ka naman, ito yung suggestion ko. Kagaya dito sa Gym Republic, uh, Tarlac City, wala kami sa mismong sentro-sentro. Actually, medyo nasa outskirt na kami. Kasi ang punto ko naman doon, habang naandun ka sa, sa sentro, lumalapit ka doon, mas nagmamahal talaga yung ano, yung upa. Kung tago kayo, pwede mo pa rin ma-inform yung market eh, kung nasaan kayo. Kasi una-una, yun ang sasabi ko lagi, mag-rely kayo doon sa social media. Diyan sa lugar nyo, sa, sa city or municipality, kung nasaan kayo, may mga ano dyan, community pages. Yun yung mga sinasabi ko na online public market, online bentahan. Katulad dito, may Tarlac City online bentahan. Lahat, halos ng municipality may mga ganon. So, doon kayo magpo-post. Hindi ko sinasuggest yung ano, magpe-paid advertisement kasi pag minsan, pag di ka marunong sa paid advertisement, marami nga nanonood doon sa videos mo, sa advertisement mo. Pero, ang problema mo, sabog-sabog. Pag minsan, dito ka sa Tarlac naka-location at sa nanonood ng mga videos mo, nasa ibang parte ng Tarlac na hindi makakapunta rito. Mas gusto ko mag, mag-rely doon sa organic. Ginagawa namin yon, araw-arawin mo pagpo-post para at least kumalat yung, yung information na naandito kayo.